Eh.
Umabot ay.
Abo. Ay, abot pag hindi mo kung saan. Ito lang, ito lang. Ho. Ay, ay. Ay. Ho. Eh. Diyan mo rin si Tiyo mo, bata. Huwag lang ako lagi. Wala na ba yan? Wala na.
Oh, may isa pa dyan, apat.
Oh. Diyan mo doon si Tiyo mo, doon. Hindi lang ako sa video. Oh. Oh.
Lo. Matinik kayo, lo. Kaya pak.
Ito lang. Ma, la, la. Ito lang. Lat lang. Hmm. Yeah.
Ito ay, ano na to?
Ay, sus.
Relasyon pa.
Sige. Ito na lang. Ay, naku, dito pa. Oh. Sige, sige mo na.
Ano po?
Baba na ako.
Hmm.
Barad, baba na tayo.
Bababa na ho si Kabarad.
Tapos na tayo umutong. Ah. Huwag magkamali ka din eh.
Ina.
Gulong ka. Oh.
Oo, gugulong daw.
Cool na.
Hmm, kapit na maayos, baka gumulong.
Ah, pag magulong, di gulong na.
<laughs>
Apat ng apat, meron pa nga din eh. Isa. Hindi na nakuha.
Meron pa daw doon, lo. Meron pa daw isa. Hindi nakuha. Nasi ka, bababa na ata.
Ah!
Kapit, baka mahulog.
Ayos lang.
Ayos lang.
Ay. Hindi alam kung saan dadaan. Ito ang panghanap buhay namin mga kabara. Pag wala kang pera, dito na. Kaya nagtiis na ako sa vlog-vlog para para man lang ma-subscribe nyo. Sana matulungan nyo ako sa hirap ng buhay. Ito na. Woohoo! Tapos ng buto-buto. Ah, ito. Isa. Kala mo wala na din eh. Meron pa. Hmm.
Ayan guys, nagtalisod tayo. Sakit eh.
Sige, atak dandahan. Putulin ko. Dahan lang. Gulang to eh. Dandahan lang.
Ari po ang ilog, oh. Yan po ang ilog.
La, ah, yung cameraman ko, Jose. Oh. Yung. Yung. Dahan. Hmm. Oh, tara. Tara, tara. Bangon. Okay. Hello. Tapos na. Eh. Salamat. Panginoon. Hindi madulas.
Lo, sarap maligo, oh, yun.
Uh-huh. Ligo uli. Unahin muna natin ang kawayan natin.
Nangalat na gilas ko po.
Turuin kay dadami.
Grill.
Dadami, yan ang may ano dito, bantay.
Dumating.
Pag naturo mo ay dadami, Tiyo.
Hello. So, tirahin mo yung humabol sa atin. Hanggang dito na lang po kami mga kabarad. Ah, pasensya na, medyo magulo yung vlog namin. Ah, salamat. At ang ginawa kong cameraman ay si Pete. Pete.
Ah.
Uy.
Wait lang.
Tingin ha. Saan ka ba? Uy. Harap din eh. Ay.
Malaglag ka dyan na.
Ito ang cameraman ko. Talaga lang, oo.
Hello, bye.
Barad. Bye-bye. Ay, pakita ko sa inyo yung bukal dito. May bukal kami.
Tabi ka dyan, Tiyo.
Tabi-tabi po lang. Tabi-tabi po lang. Tabi-tabi po. Ayun.
Saan napunta ang ahas na?
Ayun, oh.
Diyan pa? Diyan pa?
Ayun, ang bukal namin. At dito rin kami iinom. Maganda yan, spring.
Diyan pa, diyan pa.
Galing doon sa ilalim na yan. Oh, maganda.
Ma, naligo tayo dito mamaya.
Ginoo ko, malaglag
Ayun.
Ah, sabi na lang.
Ayan, oh. Focus sa kamera na inuman natin. Tabi-tabi po lang. Tabi po. Malakas din siya.
Parang gripo po siya.
Mm. Ganun siya. So maraming salamat po mga kabarad. Nandito na lang po kami. Tabi-tabi po naman sa nandito nakabantay. Salamat. Bye-bye.
Tingnan natin. Diba?
May ilog doon na languyan, Tiyo.
Ayun nga.
Doon.
Tabi-tabi po. Yun, may, may ilog dyan sa baba.
Doon pa to. Tiyo, malayo-layo pa.
Nasa bundok pa kami. Bye-bye.
Languyan ng mga bata.
Bye-bye na. Totoong bye-bye na to.